Paper. Kasi, alam nyo kasi guys, dito sa office namin, nagkaroon ng mga anay yung aming dingding. Kagaya niyan, oh. Ganda sira. Tapos, eto pa. Eh, di pinalitan ng plywood. Kaso, hindi na namin mapinturahan kasi
Wala, bakit ganun? Hindi bumalik sa dati yung buhay ko no.
ang tagal maalis yung amoy. So, ang ginawa, ang ginawa ko na lang, nag-order na lang ako ng wallpaper. Eto ngayon. Yan ang lalagyan ko ng wallpaper. Tapos, yung kabila. Yan. Tapos, sunod ko na lang yung, eto yung part na yan. Kasi ang pangit eh. Ba't ang gaan?
Baka yan ang
Kita ko.
Ala, parang ang, parang ang nipis yata nito. Hindi kagaya nung sa amin. Diba yung sa atin kasi maano yun, makapal. Kaya siguro mas mura to.
Yan mo.
Ay, maliit pala.
Oh no!
Hindi kagaya nung, ano. Ito oh.
Ganyan lang?
Ay, manipis nga.
Sakit. Ano yung nangyari dun sa
Hindi kasing kapal nung sa amin.
May star!
Oo.
Wallpaper yun.
Eto na.
May star!
Saan? Ay, hindi man yan. Eto na.
Lorena, alam ko po na mabuti yung intensyon niyo sa pag-feature sa akin. Pero alam niyo po ba, habang
Ayan na guys, yung natapos ko ngayon. Hindi ko maayos yung sa may part ng gilid kasi kailangan hilahin yung cabinet. Ay di ko naman kaya as super bigat. Bigat. Na lang pag may nagbuhat na nun. Saka ko na lang lagyan. Ayan.